Ang first na tao nga magpa-picture naho ha naho, hatagan na tog five hundred. Pero kung wala, edi wala. Pero kung meron, aswerte siya. Gawin na lang natin na one thousand. Good morning, guys! So morning na morning, mamalingki mi ni Arlie. Kay wa na stock sa bahay. Uy, puro na laman may utang. Basig di na may pautangong tiira. Maong magmalingki sa mi. Para na ay challenge ang atong pamalingki karon. Ang first na tao nga magpa-picture naho ha naho. Naho hatagan na tog five hundred. Pang kuan ra ba? Pang merienda.
Ah, five hundred merinda lang na.
five hundred ra.
Merinda ra
Pa-picture ka, Joy.
Oh, pang pang agahan.
Picture ko.
Ma picture na.
Dili adyaw sabo. Ikaw man videographer, di ka pwede. Oh, para na ay challenge ang atong pamalingki.
Kisa gig ha, no? Kisa kay maswerte.
Oh. five hundred ra kay pang pang kuan ra man, pang pang-agahan ra. Pwede na ng five hundred eh, bisan pag mag McDo ka, ikaw rang usa, busog na busog ka na. Na ba kay magpa-picture na ho? <laughs> Mauwaw si ida.
Sa ako ra ko picture.
Di feeling na ho, kuan na man gud, na anad na man gud ng taga-palengke na ho gud.
Okay, taga puro ra may taga San Fernando.
Oh. Oh. Tas kanunay mi dira every week mi diha.
Oh. Taga dire ra kami San Fernando yung mga tao bro. Normal ra nila ba nga na tisoy magita.
Ah.
<laughs>
<laughs> Pero kung wala, edi wala. Pero kung meron, aswerte siya. Ay, malapit na kami. Kain na muna pala kami, guys. Nagugutom ako, wala. Wala pa kami kain, nine na.
Let's go ahead.
Hi, good morning. Nana, tuwa ka, balik ko, no.
Ay, lagi dito ka. Eh, tara lang kasi.
Yan.
Ano ka?
Ang layo ng Humok na ka, Joy.
Kumukra na, Joy.
O, kana. Sige. Oo. Kalahati lang sa akin.
Kita kita di ano.
Oo. Ni among kuan diri.
Manila Suki dire.
Suki. Dili ni baboy unsa ni?
Baka na le. Baka.
Baka.
Ah, layo ah. Eh.
Good morning. O, di ba sabi ko sa inyo may mga nakakakilala talaga sa amin dito. Sadyang hindi sila nagpapapicture. Swerte talaga ang ma... Ulit yung ambulansya. Kulbaan ko kung na ako'y makasalubong ganun. Ano nga yung sinabi ko? So, swerte talaga ang ano, magpa-picture sa akin. Gawin na lang natin na one thousand. Para ano, pang-agahan, pang lunch o panghapunan. Kan ang kuan karon kay mao pa'y pagpamuhi sa simbahan.
Sino kayang maswerte?
Aso sabo.
Picture sa ko wala na. Kaya mo na
Wala. Oo. Dapat hindi kuan. So, una namin pupuntahan ay mga gulay. Mga kamote nila, oh.
Five. Oh, five no. Okay, wala na tayo dito eh.
Wala ni kamote dito?
Kamay kayo.
Karlang mo ni karlang ni no.
Tagpila kamote, te?
Karlang mo ni.
Oo. Kanirang mga gagmay. Duha ra, oy. Tunga-tunga ala, tunga-tunga ala man ito.
Pwede pa picture.
Anak, jangan.
Hmm.
Ah, karina naman gagmay. <laughs>
Plastic diri ma'am oh.
Hi.
Morning.
Good morning. Uy, ano?
Talo bi usa ka buok.
Nabuntis sa diay ka? Yes, buya buya. Nga aw lang gihatag ang one thousand na ha.
Di gid baog si kanang kuan. Pagit ko diri sa iyang video oy.
Kuha na lang kasi ang video dira ba? Oh, kanang ang ay te. Oh, sige, picture. Ikaw nakadaog sa one thousand.
Wow.
Ah, oo nga, congrats.
<laughs>
Kaniyon magud ko ganina kung kinsay unang magpa-picture na ho karon nga namalingki ko na ay one thousand. Ay, congrats.
Yeah.
Nana kay pang agahan, pang lunch, pang hapunan.
Pamasko.
<laughs> Oo.
Early, early Christmas.
Bye! Congrats!
Ano saan le?
Oh, dali, dali.
Oy, noy. Noy.
Ay, oh. You're welcome.
Te, wa ko'y one thousand. Nung kakadaog ganina, ikaw to pa picture una.
Oo, okay.
Yun. Kung ano kakadaog, one thousand ta ka. Wala na sa balay.
Kuan kani forty mo kilo gud. Nasa giti miss.
Ha?
Giti.
Giti?
Anawa ko sa tinuod.
Uy, gagi. Di ay giti diri. Di ay giti gibalik dya diri. Giti gajete?
Oh.
Doon man na sa tinuod awan.
Dol sa tinuod.
Virgin pa noon eh.
<laughs> Natinga ra.
Ah, uh, way luso.
Mo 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 na mo paborito din tinuod ka ate.
Sige kanilang ti tagpila ni te. Kanang kuan kuan ni pud gwapa. Adyo na ang pangit niya. Ay murag lami ni no tuwahon.
Oh.
Ay sige daw.
Indot ang uno noon.
Nindot?
Mo ni tinuod nga panga. Pangangatawan.
Okay. Sertiha sa kapa-picture ganina da. Ansay makasulti nimo dadi?
Maswerte siya. Sus pagkahuman og pa-picture to nanghatag kag one thousand.
Mm.
Daghan nino na pa-picture. Ako. Una tat mo ko picture kamo tay nasiya na.
Di naanad, naanad na magod sila jud.
Ang anad na magud sila. Mo nang wala gyud ko na una ka picture.
Naanad na sila.
Wala katong bayana po karon pa to kita sa sato ano.
Oh, kay nagpa-picture man jud.
Picture nga sa siya dayo.